Saglit lang po!
Linggo po ng Santo Niño. Ang Diyos, hindi niya tinutukoy ang mga tao ng generically. Talagang bawat isa, kanyang pinagpapakilala ang kanyang sarili. Ibang-iba nang nagpakilala sa atin sa pamamagitan ng imahen ng Santo Niño. Kaya ating kapistahang Pilipino ito. Alam niyo dun sa unang pagbasa, kung inyong babasahin lahat ng ating marinig, andun po, tungkol sa isang batang ibinigay sa atin. Lalaking anak, ibinigay sa atin. Sa Ebanghelyo naman, ang sabi ni Jesus, huwag natin baliwalain ang mga bata sapagkat sa kanila inialay ng Diyos ang kanyang buhay. Bahagi sila ng kanyang kaharian. Ito mas mahalaga. Yung ikalawang pagbasa, sabi ni San Pablo sa mga taga-Efeso, sana huwag nating kaligtaan ang natanggap nating pananampalataya, sapagkat doon po natin alam tayo mga anak ng Diyos at ating mana ay ang kalangitan. Huwag natin itapon ang ating paniniwalang ito.